Narito na naman tayo para sa isang napaka-sweet at nakakakilig na love story nila Kalingap Edu at Ate Viancy.
Tulad mo ay aking makilala.
Sa pagpapatuloy ng ating love story ay niyaya ni Kalingap Edu si Viancy sa isang date. Sila ay pumunta sa tabing dagat. Noong araw na yon ay galing sila sa double date kasama ang tambalang Arjon at Angelica. Kaya naman medyo tuwang-tuwa sila sa mga nangyari noong araw na yon at gusto lang muna nila magpalamig sa tabing dagat. Sabi nga ni Kalingap Edu na masaya din pala na tumambay sa tabing dagat ng silang dalawa lang dahil minsan ay hindi sila nakakapag-usap ng maayos dahil nga marami silang kasama at magulo daw. Napaka-gentleman nga ni Kalingap Edu dahil talagang hindi niya hinahayaan si Viancy na madulas. Kaya naman inaalalayan niya ito pababa papuntang dagat. Kinilig talaga ang mga viewers sa unexpected na pag-holding hands ng dalawa.
Sa piling ko okay
Sige po.
Nalaglag na.
<laughs> No.
Huwag mo akong bi... Bitawan mo ako.
<chuckles> <laughs>
Magpaalam ka naman. Kasi, aalis sila Rab eh. At tuwing tuwing ma-vlog lang naman kita nakikita. Nakakalungkot. Ah, paano yan? Pwede ba akong bumisita sa inyo paminsan-minsan?
Pwede naman po.
Pwede. At, ayan, siyempre, uh, ayoko naman pumunta doon ng walang paalam eh. Uh, bilang respeto na rin kay, kay pinsan. Alam mo na, baka sabihin nila, nagte-take advantage ako, baka, baka ako ma-report.
Mm.
Kinilig na ang mga manonood dahil inamin nga ni Kalingap Edu na hindi na lang niya gusto na puntahan si Viancy para lang sa vlog, kundi gusto niya na rin itong bisitahin kahit na walang naka-video. It talaga namang makikita natin na parang gustong-gusto na talaga ni Kalingap Edu si Viancy at gusto niya na rin itong makita kahit na hindi lang ito para sa video lamang.
Ito, lagi rin akong
Habang nasa dagat nga sila ay naglalakad-lakad lamang sila at nagpapahangin. Ito ang first time na lumabas sila ng silang dalawa lamang. Kitang-kita ang kanilang pag-e-enjoy at parang nagiging komportable na sila sa isa't isa. Sinamantala naman ni Kalingap Edu ang pagkakataon para naman makausap si Viancy at dahil dito ay parang mas nagiging close na sila.
Ano naisip mo ngayon?
Po?
Anong iniisip mo? Para laging malalim iniisip mo eh.
Siguro po madami na kayo ditong dinalang ano.
<laughs> Marami din nala ah.
<laughs> <laughs>
Ano sinasabi mo dyan? Yung mga tinutulungan ko, yung mga beneficiary ko, dinadala ko minsan dito.
Hmm.
Naliligo kami.
Ay opo, yung ano po.
Papanood mo naman siguro.
Opo, ay
Supportive ka eh. Alam mo yun. So, maligo?
Pambihira, hindi po. <laughs> Hindi po, wala po akong dalang <laughs> Hindi po.
Sige na!
Hindi, hindi po. <chuckles>
Babasahin kita. <laughs>
<chuckles> Wala po akong bisan.
Wala kang bisan?
<chuckles> Wala po pati amo na. <chuckles>
Hmm?
<chuckles>
Grabe nga ang kaswitan ng dalawa dahil ngayon na walang tao ay parang mas komportable sila na magkasama. Pangalawang holding hands na nga nila iyon noong araw na iyon. Kahit pa hindi ito sinasadya ay talagang nakakakilig naman talaga. Kahit pa mahiyain si Viancy ay talagang makikita mo na nag-e-enjoy din talaga siya kapag kasama niya si Kalingap Edu. Maya-maya sa paglalakad nila ay may isang tanong na tinanong si Kalingap Edu kay Viancy. Ito ay kung sino nga ba ang kanyang crush o may napupusuan na ba siya sa pagkakataon na iyon.
Ay tagal, bigay ng may
Crush mo ngayon.
So what's your feelings? The city's screaming, we're not coming home tonight.
Secret po. <laughs>
Living quick in this world, gonna get it right.
Secret? Secret. Hirap naman nun. Wala bang clue? Kahit konting clue lang. Para maupakan ko yan.
<laughs>
And you ever wonder
Um, ako. Hindi mo ako tatanungin? Nandiyan lang yun sa tabi-tabi.
with one another?
Tabi-tabi lang.
Tabi-tabi po. <chuckles> Saan po? <chuckles>
Tabi-tabi.
<laughs>
Tuloy nga lang ang pagbibiruan ng dalawa habang sila ay naglalakad-lakad. Sa kanilang paglalakad naman ay umamin din si Ate Viancy na ang hinahangaan niya kay Kalingap Edu ay dahil sa kanyang pagiging mabait at pagiging masipag, dala na rin ng kanyang pag-i-scout. Ine-enjoy nga lang nila ang kanilang moment noon dahil sila nga lang dalawa ang magkasama. Kita nating komportable na rin si Viancy dahil sinabi niya at nagbiro siya kay Kalingap Edu na baka hindi lamang siya ang dinala ng babae ni Kalingap Edu doon at parang marami na rin daw. Sabi naman ni Kalingap Edu na dinadala niya doon ang kanyang mga beneficiary para maligo.
Tingnan na ganyan.
Hindi ko na po kaya.
Papakit ka.
<laughs>
Papakit ka eh. Ha?
<laughs>
Hirap. Anong gusto mong gawin ngayon? Uumayin kita ngayon sa mukha ko. <laughs> Di mo kasi ako pinapansin.
Nakakakilig nga ang kanilang mga titigan dahil talagang hindi nila naiiwasan ang mga ito. Maya-maya pa dahil hindi naman tiis ni Viancy ang, ang hiya kay Kalingap Edu ay naglakas loob na siyang hatakin si Kalingap Edu para bumalik na raw sila doon sa taas kung nasaan ang kanilang mga kasama. Talagang marami na silang holding hands ngayong araw, parang pangatlo na yata ito. Nagpahatak na lang si Kalingap Edu dahil tila nagulat din siya nang hawakan siya ni Viancy kaya hindi na rin siya nakatanggi. Maya-maya ay umakyat na sila at inalalayan siya ni Kalingap Edu na umakyat. Napakasweet naman talaga ng dalawang ito.
Na <laughs> Tara na po.
Ha?
People talk and tell what you wanna hear now.
Tara po tayo.
Wala akong hawakan eh.
<laughs>
<laughs>
Tara na po.
Tara.
But they all disappear. They will let you
Ganda ng araw.
down.
So we better stick together. Let's come whatever, we're not coming home tonight.
<laughs>
Kamusta po? <laughs>
Ano, kumusta? <laughs> Kumusta? Ito, iniisip ka.
We're living quick in this world, gonna get it.
Iniisip ka. Sakit sa ulo.
Noong tuluyan na silang makaakyat ay umupo muna sila dahil medyo pagod na rin sila sa kanilang paglalakad. Habang nakaupo nga ay dinadama lang nila ang simoy ng hangin na napaka-fresh. Sabi ni Viancy ay nagpapasalamat daw siya kay Kalingap Edu dahil dinala siya doon. Nang sa ganon ay nakapag-relax-relax din ang kanyang isipan. Dito ay nagkwentuhan muna sila. Nagpasalamat sila sa isa't isa at nagsabi ng kanilang mga messages. Nagulat nga ang lahat dahil parang komportable na si Viancy kaya parang medyo dumaldal na siya kay Kalingap Edu.
Bakit mas madaldal ka ngayon?
Dahil po sa inyo.
Dahil sa <laughs> bonding.
<laughs> Nakakausap ko po kayo. <laughs> Nag-share po kayo ng ano tungkol sa inyo. Mas nakikilala ko po kayo.
Mm.
Akala ko po kasi noon ano, sobrang tahimik niyo po.
Mm. Ta?
Tsaka ano. <laughs>
Hindi naman, kaya lang siyempre medyo pili lang siguro ng konti ang pina-, mga taong pinag-oopenan ko, kaya yan, ikaw, medyo feel ko ang ano, ang vibe mo. Mas magaan ang pakiramdam ko sa'yo eh. Magaan. Sana
Talagang nagkaaminan na sila na gusto rin nilang kausap ang isa't isa. Sabi nga ni Kalingap Edu ay sana si Viancy rin ay hindi rin magbabago at sana magtiwala din daw si Viancy sa kanya na magpakita kung ano ba talaga ang kanyang nararamdaman dahil nandito lang naman daw siya para kay Viancy, handang umalalay at makinig anuman ang kanyang dinadala.
Darasal, hinihintay kita.
Kaya naman sana ipatuloy natin silang suportahan at mahalin si Viancy, si Kalingap Edu at ang Kalingap Team. Yan lamang at maraming salamat sa panonood. Abangan natin kung magkakatuluyan ba talaga si Kalingap Edu at Viancy. Hanggang sa muli! Bye!
Ngayon'y abot kamay na kita, mahal.